Basta Pinoy, pet lover. Mapaaso, pusa, isda o ibon man, love natin sila. Pero mas nakaka-happy raw yung inaalagaan mo na sila, kumita ka pa. 10 taon ng pigeon fancier o nag-aalaga ng kalapati si Kuya John. Mahigit 20 kalapati na ang kanyang naalagaan noon pa man na ipinangkakarera. Sideline niya ito kasabay ng pagiging full-time market vendor sa Laguna. Pero sa sobrang pagkahumaling niya rito, nagsimula na rin siya sa pagiging content creator ng mga pigeon fanciers.
For today's video, nandito naman tayo ngayon sa Palo Alto, Calamba.
Naiiba raw kasi ang pag-aalaga ng kalapating pangkarera.
Masasabi ko na yung iba yung sa pag-aalaga ng kalapati pagdating sa karera. Andyan na yung gastos, pero baliwala naman yun eh kasi pag ikukumpara mo sa joy na ibinibigay sa amin ng kalapati kapag kada nauwi galing race.
Sa presyo pa lang ng isang kalidad na kalapati, pinakamura na raw ang 50,000 pesos at umaabot pa ng higit 100,000 pesos kapag mas maganda ang breed at kung imported pa abroad. Iba pa ang gastusin sa pag-aalaga dahil kinakailangan palakasin, bakunahan, bigyan ng vitamins at pag-ipunan ang iba pang paghahanda para sa patimpalak.
Ayan, nandito tayo ngayon sa aking munting loft. Ang kalapati, depende dun sa quality yung presyo eh. Siyempre, the more na mas gagastusan mo, mas malapit ka sa panalo eh. Kasi ang kukunin mong mga ibon na gagawin mong breeder is yung mga winner na. Kadalasan sa nabisita ko bilang vlogger ng mga nagkakalapati, nagpapayo sila kung hindi mo hobby itong pagkakalapati, wag mo nang pasukin. Kasi hindi ka magtatagal, kasi iindayin mo yung gastos.
Sa pagsali naman sa karerahan ng mga kalapati, pwedeng mag-register ang pigeon fancier sa isang club na nagdadaos ng karerahan o di kaya ipapaalaga sa host ng One Loft Race. Ang siste sa karerahan, ilalagay sa malaking truck ang libo-libong kalapati, dadalhin sa malalayong lugar at saka pakakawalan hanggang sa mag-uunahan makabalik sa kanilang pinanggalingan, kung sa One Loft ba o bahay mismo ng pigeon fancier. Sa pigeon fancier naman na mananalo sa karera, talagang magugulat ka sa halaga ng premyo. Depende pa yan sa Pigeon Club host at kategorya. Karaniwan sa isang panalo lang, pwede nang kumita ng daan-daang libo hanggang mahigit 1 milyong piso. Pero ang iba, may ibang diskarte para kumita sa pagkakalapati. Pwedeng pustahan sa karera, pwede ring ipinaparenta ang high-quality pigeon sa iba para gamiting pangkarera o kaya mag-aalaga ng marami para ibenta. Pero para kay Kuya John, sapat na raw ang pag-aalaga at pagsali niya sa mga karera habang nagbabahagi ng mga kwentong magbibigay inspirasyon.
Napagkakitaan din yung kalapati. Yung ibang tao, kami, tamang alaga lang ngayon. Bumibisita ako sa mga nagkakalapati, ini-interview ko sila. Mas nakapokus ka dun sa saya na ibinibigay ng kalapati.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.